Yan, pwede nang lagyan ng Axie. So, paano nga ba? Kailangan mo ng laptop o P C. Una, punta ka sa Google, tapos search mo Axie Infinity. I-click mo yung Play Now. I-click mo yung Download Mavis Hub. Click mo lang yung Save. Kapag tapos mo na i-download, eh, click mo yung install. Ayan, installing. Kapag na-install mo na, open mo lang yung Mavis Hub. Then, yan, may nakalagay na login tapos Q R. Yung ginawa nating account na Ronin Wallet, eh, pwede mong gamitin dyan. Scan mo lang yan. Dito tayo kukuha ng Q R code natin para malaro natin sa cellphone natin. Then, pwede ka rin maglaro dyan sa laptop. Ayan, ini-scan ko na. Pwedeng invalid yan. Invalid yung lalabas kasi hindi nakatutok maayos. So, iayos natin. Then, mag-, minsan nag-expire din yung Q R niyan. Close nyo lang yun. Tapos ulitin nyo. Ayan, nakatapat na tayo. Then, nakapasok na tayo sa Ronin Wallet. Click nyo lang yung next and connect. Tapos, hintayin nyo. Magbe-verify yan. May lalabas ulit dyan sa screen. Okay. Ayan, connected na. Tapos maglo-loading yung Q R code na yan. Dapat ganyan mangyari. Sign in. Kung hindi nyo masundan, pwede mong ulit-ulitin, no? Ayan. Ulitin ko, dito tayo kukuha ng Q R code para mabigay natin kay scholar or sa kung gusto mo maglaro sa cellphone. O ayan, nakapasok na tayo. Then scroll down mo lang, tapos makikita mo yung Axie Infinity Classic. Then pindutin mo yung install. Okay. Yan, pindutin mo yung install. Tapos, yan, start mo lang para mag-install na siya.
Okay.
Tapos, i-click mo yung tatlong dot dahil dun ka kukuha ng Q R. Ayan, sa taas, yan, yan. Ayan, lumabas na yung Q R. Then, screenshot mo siya. Hindi mo siya i-scan, i-screenshot mo siya. Tapos, i-paste mo sa Paint or i-paste mo kaagad doon sa Facebook Messenger mo, pwede yan. Pero mas maganda pinipaste sa Paint. Ayan, punta ka sa Paint. I-paste mo dyan or click Control V para ma-paste. Then, pindutin mo yung crop para maayos tignan. Save mo lang siya, file, pindutin mo yung file. O kaya yun, yung save sa taas. Then, save mo as J P G para mas malupit dyan. Yan. Okay. Save mo sa madaling makita. Okay. Yan. Pinangalanan natin ng Axie Q R save. Kapag nagawa mo na yon, dito naman tayo sa mobile phone. Yun. Punta ka lang sa Google. Then, search mo Axie Infinity.
Alright. Then, click mo yung Axie Infinity. Ganun lang din, click mo yung play now. Tapos scroll down mo. Download A P K. Kapag natapos mo i-download, eh, click mo lang siya tapos i-install mo. Alright, install. Diba yun, na-install mo na. Then, yung in-screenshot mo kanina, dapat nasa cellphone mo na. So, nasa cellphone ko na, nasa gallery ko na. Hanapin ko na lang. All photos. Ayan, ayan yung Q R din. Ayan, dapat ganyan yung lalabas, Axie Infinity. So, ready na yan. Naglo-loading lang. Dina-download niya yung mga resources niya. Hintayin mo lang mga one minute. Ayan, pwede nang lagyan yan. Pwede nang pasahan ng Axie. Pwede ka na maglaro. So, pwede ka nang bumili. Ito ay part two. So, kung hindi mo pa napanood yung part one, nandyan lang sa YouTube ko. Then, mo lang yung paano mag-create ng account sa Axie Infinity.
Hanapin So,
So, try na natin dito sa ano, laptop. Okay. Sana nakatulong tong tutorial na to para hindi sumakit yung ulo mo. Alright, salamat.